Hello mga ka-rockhounds and hello world! Update! Yan, so yung po mga kinat ko nung isang araw, ito na po sila. Yan o. Yung mga amethyst na pear shape ba tawag dito? Hindi siya teardrop eh. Basta pear yata, pear, pear shape. Yan, tapos yung imported na carnelian. Yan. Yan. One side lang yung polish niyan. Tapos ito na po yung balat ng chalcedony. Oh, di ba? Ang ganda. Oh. Maganda siya, di ba? Hindi naman siya dilaw, orange siya, di ba? Oh, ibig sabihin, may chance, di ba? Pwede pa natin magamit yung mga balat ng chalcedony na mataas ang iron content o may nasipsip siya na ano. Ah, hindi pala. Ito pala yung tinatawag na limonite. Alright. May I D na siya. Yan. Kung napapansin niyo po yung mga chalcedony, mga agate, may mga balat sila na kulay orange. Limonite po ang tawag sa kanila. Ah, another term po ng, ah, isa pang term ng iron stain. Oh. Iron stain ay limonite. Yan, di ba? Ayos. Meron na naman tayong bagong nalaman. Galing po yun sa Wikipedia. Yan, sa Wikipedia ko po yan nabasa. Yan, hindi po yan haka-haka or kung ano pa man. Bawal kasi mag-share ng mga ano, yung maling information, di ba? Kaya dapat eksakto ang ating sinishare. And syempre, may ano din tayo, mga friendships din tayo na geologists and gemologists para kailangan yung mga isi-share ko sa aking mga vlogs ay, ay talagang sure ball, diba? Mahirap yung mag-share tayo ng mali kasi siyempre pagka natutunan ng mga tao ay mali, ay mali na rin yun talaga. Talagang mali na, maling-mali, di ba? Yung mga nagsishare na, oy, may diamond sa Pilipinas, ito naman sila, ano, yan, naniniwala naman sila. Walang ganun, walang diamond, walang precious stone sa Pilipinas, mga friendship, yung mga crackhounds. Kasi ang Pilipinas, masyado pang bata. Ang uh, diamond kasi, nakukuha lang yan sa mga ano, billion year old, ah, billion years old na mga lugar o kontinente.
Ang diamond kasi ano yan eh, kasing tanda ng earth. Yan, kasing tanda ng earth, di ba? Nabubuo sila sa mga, uh, yung mga lava ng bulkan ba, yung gano'n. So, ito, umpisa ko na sa pre-polishing. Yan, kahapon natapos na ako sa two forty at eight hundred. Ngayon po ay sa one thousand two hundred na tayo. Yan. Ito nga pala yung maliit na yung, uh, long teardrop na dapat ay may sukat. Eh, hindi pala. Hindi siya sukat. Ang kailangan niya is tamang timbang na sa kasamaang palad ay hindi natin nadali. <laughs> Siyempre, kakaumpisa pa lang eh. Hindi pa naman ako ganun kasanay, di ba? Eh, yung pra-, pra-, parang practice lang din to eh. Yun nga lang, siyempre, kailangan natin sabihin sa may-ari. Ah, Boss Chief, hindi ko nadali yung sukat na kailangan. Yan. Ah, nabu-, yung ano kasi, ang akala ko kasi, pagka magsishaping, dapat eh, na dapat pala, pagka nag-shaping ka, na dapat isakto ang, uh, uh, timbang niya, dapat nagpapasobra ng konti. Kasi habang, habang, uh, dumadaan siya sa processing, uh, nababawasan siya na nababawasan, parang lumiliit ba. Kaya nangyari, ayan, mababa na siya sa two carats. Naging one point nine nine, ganon, parang ganon. Eh, dadaan pa yan sa one two, sa liha pa. Dadaan pa sa chrome. Uh, mangyayari niya siguro, ano na to, one point eight o one point seven karat. Yan. Kaya ngayon, natuto na tayo sa ating mistake. Kung hindi niya to tatanggapin, gagawa ko panibago, di ba? Kasi ano eh, aminado naman ako, first time kong gumawa ng ganito. Kaya talagang hindi pa ano, hindi pa sakto, di ba? Doon naman tayo natututo talaga eh, sa pagkakamali, di ba? So, ayusin ko lang po ang aking machine at ako'y magsisimula na. Uh, i-update ko po kayo sa aking, uh, ah, pagkatapos nito. Pagkatapos nito, liha na. Yan. So, wait, wait, wait! Yan, sandpaper polishing na po tayo. Uh, natapos na ako sa one two grit. Yan na po ang itsura ng bato kapag nadaan na po sa one thousand two hundred.
Yan. Padadaanin ko pa sana sa one five, kaso yung one five ko po wala nang talim. So, dediretso na po ako sa sandpaper na one thousand grit. Dry polishing po ang gagawin ko, kaya hindi kailangan ng tubig. Yan. Uh, dry polishing na may konting wisik-wisik lang. Kasi hindi pwedeng dry na dry kasi magkakaroon po siya ng mga pil-pil, yung parang natutuklap yung mga surface. Yan. Kaya meron tayong nakahanda na tubig. Kung halimbawang nararamdaman natin na umiinit yung bato, ay uh, wiwisik-wisikan natin ng tubig. Pwede rin namang isawsaw dito. Pwede rin namang wisik-wisik na ganyan. Yan. Habang umiikot siya, winiwisikan ng tubig. Yan. So, yan. Pagkatapos ng sandpaper, eh, sand, sandpaper. Pagkatapos ng, pagkatapos ng sandpaper, gagamit na tayo ng ating mahiwagang, uh, nasa na ba yan? Ng mahiwagang pang-polish. Yan. Yung uh, wool cloth. Yan. Uh, balahibo ng tupa na binilot, ginawang wheel. Yan. Tapos, uh, ibababad na rin natin sa tubig para kataon na po yan na pagkatapos ko dito, pagkatapos ko dito ay uh, tigmak na yan sa tubig. Yan. Yan. Kailangan kasi basang-basa yan eh. Pagka po kasi tuyo, yun, sunog pa rin ang surface ng bato. Sayang ang effort, di ba? Yan, oh. Lumitaw na yung mga tunay nilang kulay. Kikinang na lang sila pagka po na final polishing na. Yan. So, sa huling-huli ng aking video, ah, uh, i-share ko na rin yung ano, yung mga kailangan bilhin, machine, D I Y polisher, blades, mga pang-polish, yan. Para hindi na po mahirapan sa kahanap ng video ko. Yung mga bago pa lang sa aking channel na gustong malaman kung ano-anong machine, tools ang kailangan bilhin para ma- makapag-umpisa ng mag-practice ng lapidary. Yan. Yan o. Diba? So, wait lang po at ako'y mag-uumpisa na dito. Hindi, wala pong, hindi ko po maipapakita kasi ano eh, kailangan ko nang matapos to ngayon dahil kailangan na ng may-ari. Yan, bibidyohan ko na lang to pagtapos na. So, ayun, yun. Sige. Bye-bye. Mamaya-maya ulit, le. Ano ba yan? Nabubulol tayo. Mamaya po ulit. Yan. Yan ang problema pag walang script, di ba? <laughs> Yan. Ayoko naman kasi ng scripted. Ayoko ng ganong vlog. Yan. Mas maganda yung natural. Parang yung bato. Natural ang itsura. Maganda. Oh yeah. Yan. Bye-bye po muna.
So, ayan po mga karakals, natapos na po tayo. Yan na po yung amethyst. May dumaan pang pusa. Ah, yan po ay likod. Hindi po yan yung harapan kasi yung harapan gagamitan natin ng tweezers para makita nyo po isa-isa. <laughs> Hindi, sandali po. Ito na po yung light purple amethyst. Hirap na walang nagbibideo eh. <laughs> Po dark purple amethyst. <laughs> Kamayin ko na lang po. Kaso pagka kasi kinakamay, nagkakaroon po ng ano, uh, fingerprint. Yan siya. May mga inclusion sa loob yun. Ito pa po yung isang dark purple.
At, uh, ito naman po yung balat ng purple chalcedony. Ah, ang tawag ay ano, ano po kasi ito eh, yung limonite, yung iron stain sa labas ng o sa balat ng chalcedony. Tapos uh, kinat out ko siya. Tinanggal ko po yung mga weathered skins at ang natira po ay ito. At, uh, ito naman yung agate na galing ng, ng Germany. Parang siyang agate geode na nagsarado yun. May ano sa gitna eh. Yung parang dating butas na nagsara. Yan, so ito na po yung finished product natin mga karockhounds. Uh, ipapasok ko na po ito at uh, magtutuloy-tuloy na tayo dun sa ring na bubutasan ko ngayong umaga para wala na po akong tatapusin, uh, gagawin sa mga susunod na araw para makapagpahinga naman. Dire-diretso po ang gawa ko eh. Yan. Bali, meron pa akong ano, meron pa akong mga kasunod na gagawin. Baka sa pagkatapos na ng Holy Week siguro yun. Uh, sampung maliliit na five millimeter, mga panghikaw. Yan, so wait lang po at uh, ako'y papasok na sa loob.
Ayan, nabutasan na po natin mga ka-rockhounds. So, bali isa lang po yung binutasan ko kasi yung isa hindi pa nagsisend ng size ng kanyang uh, daliri. Ayan. Uh, ito po, hindi ko nakukunan yung ng video yung pagpa-process kasi Baka nagsasawa na kayo sa ano eh, sa video na processing. <laughs> Yun. So, baka sa ano, uh, kung hindi sa mahal na araw, eh, pagka mahal na araw, eh, magka-rockhound kami sa Norzagaray River. Yan. Sa Kanyakan. Magta-try tayo kung may mahanap tayo doon na magagandang jaspers. Uh, walang ano doon, walang chalcedony, walang agate, puro jasper lang talaga. Yan. Tapos minimal na petrified wood and corals. Yung coral doon hindi pang alahas, pang koleksyon lang. Yan. Sa Norzagaray River po yan. Yan. Uh, bali, yung mga corals doon nakapit pa sa marmol. Kasi di ba kung mapapansin niyo po yung mga slab ng marmol na nabibili po natin sa mga hardwares, di ba, sa mga tile depot, may mapapansin kayo doon may mga shells, may mga corals, di ba, na naka-embed doon sa marble. Yan. Kasi yung marble, limestone, di ba? Yan po ay uh, ga, uh, nabuo sa ilalim ng daan. Parang fossil siya ng ocean floor, parang gano'n. Yun ang pagkakaintindi ko, ganyan. So, ayun, uh, yun nga pala ang sabi ko sa last video ko, i- i-explain ko yung mga, o oh, i-share ko yung mga gamit ko. Yan. Para sa mga nagtatanong po. Yan. Ang gamit ko po ay one fifty millimeter Oxford bench grinder. Yan, two hundred watts, two twenty to two thirty volts, fifty to sixty hertz. Ang R P M niya po ay two thousand nine hundred fifty to three thousand four hundred fifty. Yan. Ang uh, wheel size po nito ay six, six inches. Yan. Ang gamit ko po sa shaping ay flat laps, diamond flat laps. Yan po ang isi-search nyo sa Shopee or Lazada. Uh, ang isang pira, ang isang piraso po nito ay uh, nasa two hundred plus two, uh, four hundred, ganyan. Pero kung gusto niyo ng one set, pwede naman. Yun nga lang, kukumpletuhin nyo talaga. Uh, ang gamit ko po ay uh, number eighty, two forty, eight hundred, one thousand two hundred, one five. Yan. Yan ang gamit ko na flat laps. And then, uh, gagawa po tayo ng D I Y polishing pad. Yan. Yung flat laps na wala ng talim, didikitan ng rubber mat. Yan, rubber mat po yan. Malambot yan. Oh. Didikitan ng rubber mat. Tapos didikitan ng sandpaper. Ang sandpaper naman po na gagamitin natin is Phoenix brand.
Yan, Phoenix brand po. Ah, kumikintab po ang gemstone sa ganitong sandpaper. Hindi po siya nauupod agad at uh, talagang matibay siya kahit nababasa siya, hindi natutunaw. Yan. So, sa final polishing naman, gumagamit tayo ng yan, wool cloth. Hindi pala wool cloth. Clo- ano? Wool, will, wool, wool. <laughs> Wool, wool. <laughs> Kasi ano eh, pag wool cloth, wool cloth, di ba? Eh, wool. Will, wool. <laughs> Will, wool. <laughs> Basta yun na yun. Wool siya. Bilog na wool. <laughs> Bilog na wool. Oo, kasi ano eh, balahibo siya ng tupa eh, na binilot. Yan. Binilog, yan. Tapos, ang uh, pang final polishing natin na ano, ay uh, gumagamit tayo ng chrome. Ayan po. Ayan yung chrome natin, powder. Ito po ay hindi chemical, kundi uh, parang abrasive siya. Para, ay, abrasive. Parang, ayan o. Yung pinong, pinong, pinong silicon carbide, parang ganyan. Ganyan siya. Uh, ihahalo po ito sa tubig. Tapos, ayan po. Oh. Ayan. Ito yung sample. Uh, gagamit kayo ng uh, platito or mangkok or kung ano pa man na hindi ginagamit. Diyan po kayo maghahalo. Kaprasong kapraso lang. Pwedeng pasty, yung parang nagpe-paste-paste, yung ganyan. Pwede rin yung malabnaw, yan. Kung nagtitipid po kayo, pwedeng malabnaw, pwede na, kung gusto niyo naman na super kintab, na talagang min, uh, parang mirror polish, uh, dadamihan nyo. Yan o, tingnan niyo po ito. Tigmak na tigmak sa chrome. Yan. So, ayan po ang aking uh, mga gamit. Na-share ko na po sa inyo. Wala na po tayong sikreto. Yan. Uh, nasa inyo na po yun. Kanya-kanya pong uh, kung saan kayo ginhawa, kung anong style ng pagpapalis ang gusto nyo. Yan. Basta ako, yung aking mga techniques na ituro ko na lahat yan. Wala na akong tinatago. Yan. So, yun lang po ang aking update. Masyado na mahaba yung video natin. Uh, shoutout nga pala kay Sir Art Malaya. Yan. Uh, kay Lola Bay na taga Santa Maria. Yan. Katuklas T V. Yan. Uh, Cebuano Hunter, eh, eh, Cebuano Lapidary and Treasure Hunter ba yun? Lagi ko nakakalimutan yung YouTube nun. Yan. Tapos si Trends in Me, si yung ano, nakalimutan ko na naman yung pangalan niya sa YouTube. Sorry po sir ah. Uh, Sir Marlo, Bro Jarmel, uh, Kuya Ramiel, tapos sila Tatay Chito, Sir Angelito. Ayun. At syempre, yung uh, isa natin. Ayun, yung ating uh, batang uh, masugid na nanonood at uh, namumulot na rin. Bata pa lang po yun. Grade school. Yan. Si Clarence De Leon ng Nueva Ecija. Yan. At saka si Gian ng Caloocan. Morris Jean ng Pangasinan. Yan. Mga bata pa lang, talaga natutuwa ako sa mga kabataan ngayon na nahihilig sa fossils, gemstones, natural history ng Pilipinas, yan, paleontology, geology. Natutuwa ako sa mga kabataan na mga ganyan. Talagang hanghanga ako kasi bata pa lang ang isipan nila pero talagang ano na talaga sila sa science. Yan. Kasi ang paborito kong subject noong araw is geology, biology, at paleontology. Yan. Yun nga lang, hindi tayo pinalad. At uh, yan, kapitan tayo ngayon. Kapitan ng talaba. <laughs> Yeah. So, bye-bye na po muna. Mga karakaw, sa susunod po ulit.